Five months frozen shoulder.
Tay, pataas ako tayo ng dalawang kamay. Pero feeling ko kabilaan may tama eh.
Oo nga.
Tingnan ko tayo. Hmm, ta- sabi na kabilaan.
Yeah, yeah.
Kabila nga eh.
Tapos ano-ano mga napagawa mo?
Yung ano, pumunta ako sa ospital, naka, bali, unang doktor, pangalawa, puro ano lang yung pain reliever.
Painkiller. Wala.
Tapos yung pangatlo, oo.
Nagpailot ka na.
Hindi pa, pinatherapy ako ng ano, doktor, doktor na pangatlo.
Hmm. Tatay tuloy hindi.
Ah! Yung mga frozen shoulder dyan. Punta na kayo dito sa Bulacan.
Bulacan. So paano? Ah...
Ngayon ko lang nakilala, kaninang umaga.
Uh, kasi matagal tayong wala eh.
Back, back up.
Back up, back up lang. Okay game, so nag-iipon kami ng maraming video, basic man o hindi, kasi ilang araw din tayong wala. So kahit yung mga walang kwentang pilay, talo-talo na to! Ah, si tatay eh from, saan ka tatay galing tatay?
Marikina, Marikina.
Marikina po.
Very El Mateo.
Tay, pataas ako tayo ng dalawang kamay. Oh, pwede dito, pwede. Kahit naman natin dyan sa harapan, kita eh. Oh.
Parang pantay siya. Dalawa ba?
Hindi, dito pa lang, Perd, kita na eh, oh. Anong pantay dyan?
Ito, yung kanan niya.
Mm Pero feeling ko kabilaan may tama eh.
Oo nga.
Tingnan ko tayo. Hmm, ta- sabi na kabilaan.
Yeah, yeah.
Kabila nga eh.
May sabit din dito. Unahin muna natin to tayo itong...
Yung kape ni kuya pa matamaan.
Tayo, sino magdadrive pa uwi?
Si Mrs.
Okay, good. Hmm, magal- Magaling ka sumagot ha.
Marunong yan eh. Ah. At saka yung anak ko marunong yung nanay.
Na paano to tatay?
Bigla na lang lumabas yan eh. Di, oo.
Hmm. Tapos, ano-ano mga napagawa mo?
Yung ano, pumunta ako sa ospital, naka, bali, unang doktor, pangalawa, puro ano lang yung pain reliever.
Painkiller. Hmm. Wala.
Tapos yung pangatlo, oo.
Nagpailot ka na.
Hindi pa, pinatherapy ako ng ano, doktor, doktor na pangatlo.
Hmm. Sige. Mukhang malambot pa. Ilan buwan na to, tay?
Five months na.
Five months. Tatay, medyo masakit to, ha? Pag hindi kaya, magsabi, ha?
Mm.
Relax lang, tatay. Bagsak lang tayo. Huwag mong buhatin. Ako lang, ha? Teka lang tayo. Naka-ready. Naka-ready. Hindi ko na ibaw ng todo.
Tumunog ah.
Mm-mm.
Ah, tumunog.
Mm.
Ayun, ano na yun, okay na yun.
Hindi pa yun.
Ay, hindi ba yun? Pala yun?
Hindi pa yun. Hindi, hindi kami yung pag tumunog, okay na.
Hindi pa kumbinsido.
Mm-mm. Sa'yo nga, ilang beses na tumunog, inuulit ko pa eh.
Ah, ah, yun.
Tumunog talaga.
Uy, may exercise ka ha.
Dinig ko eh.
Sakalin kita dyan.
Dinig ko pumasok eh.
Relax lang tatay, relax lang.
Ah.
Relax lang tayo, ha? bagsak lang.
Mm.
Ayun, pasok. Ang galing na, pasok. Tingnan ko tayo. Konti na lang, konti na lang, konti na lang.
Ay, Diyos ko.
Tay, i- isa, isabay ko nga to, tay. Ito hindi kasi masyadong masakit tong technique na to eh. Mamaya makuha natin tong isa eh. Bagsak tayo. Bagsak lang tayo, bagsak lang.
Mm.
Bagsak lang. As in, ano na, ako lang magbubuhat.
Ano?
Tinas ng tao tayo. Kargador ata to.
Yung mga daliri niyo.
May isasabay ko na to. Tirahin ko na to na sabay.
Ang laki ng kamao ni ano to.
Ang trabaho mo tayo? Ba't ano ano mo tayo?
Mekaniko.
Ano?
Tumba ang baka dyan.
Tatak yung daliri. Ah, panis ang kay John Paul.
Ang laki. Daliri pala.
Tay, higa ka tay. <coughs> Doon po yung ulo.
Paano? Paano pa ako? Pag ano?
Patihaya po.
Aba, ya, ya.
<coughs> Baba, baba ka tay. Okay, baba, baba ka po. Ah, bilisan na lang natin to. Huwag na tayo mag-explain, explain. Alam niyo naman na madali ito sa amin eh. So, basta pag ayaw niyo masaktan, huwag kayo dito sa team ko. Kasi masakit yan ibalik. So, paano? Tayo tuloy hindi.
Bay, siyempre, tuloy.
Parang Bicolano to si tatay ah. Tatay, bigay lang tatay, huwag mong ilalaban ha. Relax lang tatay. Relax lang, maglalaban yan eh.
Laban mo ang Marikina, tay.
Tay, relax lang tatay, hindi kita pepersahin.
Ah.
Huwag mo tayo ipihit ng pag gano'n ha, huwag mo ipihit ng ganun pag gano'n, para isang tira lang ha. Tatay tuloy hindi.
Tuloy. Ah!
Ina, pati yung narinig ko.
Pumasok na.
Putang punit.
Ah.
Yan ang pasok literal. O, relax na muna tatay. Huwag- Mamaya na, masakit yan.
Ah.
Hawak lang ha, dapa. O.
Grabe.
Lapit na tay, konti na lang tay.
Halika tay.
Gitna ka tay.
Grabe tunog nun ah.
Gising ka niyan hanggang bukas.
Halika tay.
Fireworks ah.
Dito ka tay.
Sunod to.
Nanam sila.
Relax lang tatay ha, okay ka pa?
Okay pa.
Relax lang tay, relax lang. Shi, bitaw lang, bitaw lang, ako lang. Tay, tingin ka dito tay. Mabilis
Dito ka na tayo sa
Last
lang to para mag...
kabila.
na to tay, last na.
Isa to tay.
Teka lang, nakalaban si tatay. Tay, bagsak lang tay, bagsak lang. Bagsak lang tay, relax lang.
Ah.
Teka lang. Nakalaban si tatay.
Relax lang po.
Last na yan tay, last na.
Tatay, relax lang, teka lang. Ano, na, nawala yung lakas ng loob mo, no?
Parang mas mataas na to isa.
Hindi, kaya pa.
Ha?
Oo, kaya pa daw.
Kaya pa pala eh.
Relax lang, tay.
Mas mataas na to isa.
Pilipito sa kabila, oh. Baba ka, Chi.
Hmm.
Uh, nalambot.
Hmm.
Kape.
Diyan muna kayo. Pagpahinga muna natin sa tatay, hindi niyan kakayanin ng sabay. Isa pa lang kasi niyan, malalambot ka na. Pabalikin na lang natin. Okay ka lang, tay?
Na.
Okay ka lang?
Uy, okay pa, tara.
Tangina ng tatay, tatay.
Laban pa.
Tay, isa-isa lang.
Ah.
Kaya mo sabay?
Konti lang ito eh.
Puta.
Ito, ayos na eh.
Nagalaw niya pa, oh.
Na.
Wala pa, mahina pa yan. Mamaya mo na galaw-galawin.
Mahina pa nga. Medyo ano pa siya.
Si tatay, grabe to.
Tol, tatay mo eh.
Uy, tatay. Okay ka lang?
Tayo ka. Tagilid.
Sabay na natin to. Ano baka di naman to? Oh, tay, isa-isa lang. Pwede mo namang ibalik tong isa.
Kalma lang, tay.
Ah.
Hindi, ganito na lang. Pagpahingay muna natin si tatay dito sa kabila. Mamaya siya magdesisyon after 5 minutes. Sige tay, upo ka muna tay kasi mas masakit tayo kapag hiniga. Gangster itong matandang to.
Ate, hirap kong gano'n ko ito.
Tingnan mo, open no, tingnan mo.
Ate, hindi ko na itutukod ko eh.
Nga, taas mo nga, kaya mo? Kaya niya, kaya niya, oh.
Ayan.
Ano, taas na.
Huy, tatay!
Nagpantay na eh.
Nagpantay na nga, kaya mo pa isa?
Ayan oh.
Tayo ka, pogi.
Bakit parang ayos na rin ito?
Hindi pa tayo.
Ah.
Hindi pa, may sabit pa dyan sa kabila. Tay, pero nga ulit tay. Hindi ko prepare sa'yo na. Malakas kasi pain tolerance mo. Pasan tayo ah. Ayan o, Pern, oh. Tamo, Pern. Nasasagad na, oh. Ayan, oh.
Malala pa.
Kaya, masakit lang pinagbalikan.
May konti pa.
Oo.
Kalma muna, tay.
Sa'yo.
Diyan muna kayo, pagpahinga muna natin sa tatay.
Mahirap kasi exercise yung dito.
Minsan na kasi ako makakita ng tao na kapag ibinalik na yung pilay, pak, tas nagagalaw agad. Kumakain ng bubog to. <laughs> Diyan muna kayo, hindi lahat magagaling ganyan. Yung iba kasi, pag naibalik, namimilipit. Kita nyo naman kasi yung katawan, bato-bato. Diyan muna kayo, kalma muna. Okay, so ito si tatay, tamo parang walang nangyari. Tayo po ka dito tay. Ako kinakabahan kay tatay eh. Okay, oh, tingnan nyo to ha.
Mataas pa yung progress.
Dalawa yung tama niyan. Kaso sinuggest ko na Andito lang po ako sa Bulacan, di naman ako aalis. Isa-isahin lang natin. Tingnan nyo ha. Tay sabay, taas.
Mapatukuan ka na dun.
Gangster. Tay, bitawan mo nga tay. Dalawa.
Hindi yung mataas na.
Taas mo nga tay, kaya mo?
Pantay na.
Gangster talaga to si tatay. Pantay na.
Pantay na yung kamay.
May tama pa yung isa, hindi ko muna ibinalik. Kasi sabi ko, tay, baka hindi nyo naman kayanin. Pi- Siya pa nagpilit. Isabay na daw. Sabi ko, pakiramdaman mo muna tay 10 minutes, oh, di ba?
Oo, buti pinakiramdaman ko muna. Ah, kung kaya o hindi.
Kaya?
Palagay ko hindi kaya dahil baka hindi ko na rin magalaw ito isa kasi ito eh, mm, medyo ano eh, mm, mahina-hina pa eh.
Isa-isa lang, tay. Mahina-hina pa.
Dahil, dahil solid dito yung ano niya.
So, paano? Ulitin ko. May frozen shoulder ka?
Tas ayaw mo masaktan, ay, hindi ako yung tao para sa'yo. Pero kung sawa ka na dyan, tas ang laki na ng gastos mo, punta ka dito, ibabalik ko ng isahan yan. So, paano?
Frozen shoulder.
Kaya?
Kayang-kaya ngayon.
Tay.
Alam ko na kung anong gagawin ko ngayon. Yung mga frozen shoulder dyan. Punta na kayo dito sa Bulacan.
Bulacan. So, paano? Ah...
Ngayon ko lang nakilala, kaninang umaga.
ay, oo nga pala. Pwede po mag-walk-in kapag ganyan yung case.
Walk-in lang.
Mag-aantay nga lang.
Hmm.
So, Merry Christmas po sa lahat. And advance Happy New Year. So, kita-kita na lang po tayo next year, ha? Ingatan niyo po yung mga katawan niyo para wag kayo, para still, maging viewers lang kayo, hindi na kayo pumunta dito. So, God bless po.